Ah, mga ka-city, mag-update tayo. Ah, yun na nga, T. Alonzo. Dito sa linag natin nung nakaraan, yung tinatanong nyo. Titingnan natin kung ano meron ngayon. Nga pala, ito yung Recto na galing ng uh, Santa Cruz. Tapos diretso lang ho, yan, T. Alonzo kanto. Nasa kanto mismo sila, alam doon sa mga nagtanong, uh, after nung vlog, ibibigay natin si, ibibigay natin yung contact ni boss at saka yung kung may Facebook page siya, saka basta lahat ng ano kailangan niyo para shipping, kung magsi-shipping, uh, tara, start tayo kaagad. <laughs> Hapon na mga idol.
Meron pa tayo sa mga binibenta natin, yung ating Pomeranian teacup, no? Binibigay lang natin siya sa halagang nine thousand five hundred lamang. Ito po ay lalaki, opo.
nine five lang mga boss.
Yan, nine thousand five hundred po sa Pomeranian teacup natin. Cream color siya guys, ha. Ah, sa mga uh, colorblind dyan, kala nyo puti, no? Ah, cream po siya, cream. Yan. Cream color siya.
Pero cream siya, oh.
Yeah, pure breed po yan. Ah, binibigay lang natin nine thousand. Ah, three months old na po siya.
nine thousand.
Meron tayo dito, ito color nito, oh.
three months old.
Mahogany color naman to. Teacup size din to, Pomeranian. Same lang din po ng ano, ng price, nine thousand five hundred lang din.
Pero medyo naalalaro pa yung price natin.
Ah. Oo, nalalaro natin yan. Lalaki din po yan.
Medyo lalaki.
May bawas pa yan pag sa mga sure buyer natin dyan. Yan, meron naman tayo dito sa baba naman natin. Ito, gusto niyo ng crossbreed, Golden Lab. Ito, bibigay ko na lang to sa inyo ng four thousand na lang po dito sa Golden Lab natin.
Oo nga, no? four K lang, four thousand lang mga idol.
Tingnan nyo naman yung quality nito.
Oo nga, no?
Crossbreed po to ng Golden tsaka Labrador, babae. Oh.
Oo nga, doon sa mga nagtanong sa lab, ito medyo, uh, oo.
Babae. Golden Lab, kung gusto nyo lang ng mababang presyo, gusto nyo lang pang-alaga, yan. May medical record na rin to.
Ah, okay. May turok na rin, siyempre.
Meron tayo dito, Chow Golden. Chow Golden natin, medyo may kataasan kasi quality kasi siya. six thousand po dito. Binibigyan lang natin.
Okay.
Ito naman ay lalaki naman dito. Meron tayo dito, ito maganda oh guys oh. Bigay ko lang ito ng six thousand din, no. Ayan, six thousand na lang din dito sa ating ano, sa ating Chow Golden.
Yun, ang ganda nga, oh.
Ayan, makapal ang balahibo, oh. Ganda ng kulay, oh.
Kapal ng balahibo. Tsaka ang ganda ng kulay.
Para siyang, alamang po kasi yung Chow Chow talaga kasi baba, ah, nanay po yung Chow Chow minsan eh. At nanay po.
Ah, oo.
Ayan. Ito lalaki din to, binibigyan natin ng six thousand na lang dito.
Lalaki. six thousand lang mga boss.
Ah, meron pa tayo dito, meron pa tayo dito ito kuya, oh, mga husky natin.
Nagla-live mga idol. Oh. <laughs> Oh, ayan. Uy, husky.
Ito. Yan, husky natin. May babae, may lalaki. Ito, lalaki to. Binibigay lang natin to ng eight thousand, ay nine thousand po dito sa ating lalaki husky.
nine thousand mga boss.
two months old na po ito. Brown color, ayan, ang ganda ng kulay nito. two months old pa lang po yan, idol, ha.
Ganda ng kulay mga boss. two months old pa lang.
Ito, meron tayo dito black and white color. Ito naman, babae naman to. Nag-iisa na lang. Hmm.
Oo nga.
Yan. Yan, binibigay. Same price lang din kahit sa babae. Bigyan na lang natin ng nine thousand na lang dyan.
nine thousand.
Ito, white, pure white color. Oh. Blue eyes yan, guys. So, blue eyes.
Blue eyes nga.
Ito, babae. Yan, same price lang din.
Blue eyes nga.
Pure white. Meron tayong uh, black and white. Meron tayong brown and white. Ito, may pure white tayo. Kung gusto niyo ng pure white. Same price na lang lahat yan, ha, idol.
nine thousand.
May babae, may lalaki. Yan, meron tayong chow chow.
If ever, ah, ano, ah, kasama na yung kulungan ba pagka depe, ah, kulungan pa, oh, kung sakasakali.
Pag depende sa pag-usapan, no? Baka libre ko na kayo ng kulungan, wag na lang kayo tumawad, lilibre ko na lang kayo ng kulungan. Ayan, ito mga Pomeranian natin, iba naman yung Pomeranian natin, same lang din ang price yan. Yan, teacup size po yan, binibigay lang natin yan ng, ayan, yung same price lang din sa una.
Tika, tika.
Ito, chow chow. Pure breed chow chow. Ayan, tinan nyo naman to, babae po ito.
Babae. Magkano tayo dyan?
Ito, binibigay lang natin to ng eight thousand five hundred.
eight five mga, pero ano pa yan mga idol ha? Medyo kung pupuntahan nyo, bahala na kayo makuha.
Yes. Kung puntahan nyo kami dito, hanapin nyo lang po ako, Kuya Chan, pag may kailangan kayong aso. Kaya kontakin nyo na lang ako sa number ko para mapagtatabi ko yung aso na kailangan ninyo, no?
Oo.
So, pwede rin tayo magpa-ship dyan sa Metro Manila, nearby stand tayo. Hindi po tayo na shipping sa mga province like Visayas, Mindanao. Hindi po kaya kaya ng shipping natin dyan.
Oo, masyadong malayo eh.
Masyado kasi malayo.
Okay. Ano pa ba atin dyan?
Yeah, meron tayo dito nag-iisang pusa, no? Ito, pusa natin, binibigay lang natin ito ng five thousand na lang, Persian, babae. Ayan, oh.
Babae.
Ganda ng mata niyan, guys, oh.
Oo nga, no? five thousand lang ha.
Ayan. five thousand na lang dito. Tuxedo color, ang ganda niyan.
Pick up.
Yan, yan nakuha na kasi yan, eh, tsaka to.
Ah, okay.
So, mga di-deliver na yan sila.
Mga for delivery na mga boss. Oo, okay yun lang.
So, yun lang guys, ha.
Okay na eh.
Pwede tayo mag-shipping, ha. Pwede tayo magpa-pick up dito kung gusto nyo po mag-claim ng aso. Yan, magpapa-reserve.
Ang contact, oh, y- oh, yun na nga, yung contact na.
Contact number natin, zero nine nine, five one one one, tatlong one yon, tapos nine eight four four.
Oo. Pangalan?
Kaya Chan na lang po, hanapin nyo lang po ako, Kuya Chan.
Ayan, okay. Tapos, ah, okay, thank you, thank you.
Siya, ah, Chan Rodriguez po.
Mga ka-city, yun na nga, nakapag-update tayo ng konti dito sa ano, dito sa, ayan, ah, T. Alonso, kanto ng T. Alonso, at saka Recto, nandito sila. <laughs> Ayan, mga ka-city. Kung galing kayo ng L R T, ah, pwedeng lakarin, malapit-lapit na. Ah, yun na nga, kanto mismo siya ng Alonso at saka Recto, mga ka-city. Ayan.
Pet Malo Pet Shop kami ah.
Mga ka-city, Pet Malo Pet Shop. Yun na nga, ah, sisipatin na din natin kung ano mga ah, nandito ngayon sa kanila. Ayan. Okay, okay lang pangalan.
Ian.
Pangalan mo, Lian.
Ian.
Contact number
zero nine nine one, four two three, four three eight nine.
zero paulit.
zero nine nine one, four two three, four three eight nine.
Ayun, nagsishipping.
Yes po, C O D naman tayo around Metro Manila.
Shipping.
Pero pag malalayo, pag-usapan na lang po.
Within Metro Manila. Ayun, okay, sige. Mga ka-city, start tayo. Titingnan din natin kung anong mayroon sila sa ngayon.
Ito po, meron tayo husky.
Prices. Uy.
Ito, six five lang to, babae.
six five babae, mga mga ka-city.
two months pa lang sila, two months.
two months.
Ito na po mga woolly. Ito, ito seven five.
seven five.
Woolly, red copper, husky red.
Oo nga, no?
Ito lalaki, ito babae.
Ganda ng mata. Oh. seven five.
Ah, po. Yes po. Tapos meron tayo mga, ano, bawas meron po, pwede ako kausapin lang.
Pero medyo natatawaran pa yun, boss, ha? Ah, natatawaran pa yun.
Ito mga Shih Tzu.
Usapan lang naman, eh. Ah, Shih Tzu. Ito medyo, ano,
Yes po. Mababa lang to, bigay ko four five.
uh, four five lang.
Mm-hmm.
Oh.
Ito, pangmasa, madaling alagaan.
Hmm.
Shih Tzu.
Tapos, ito naman, ito, Jack Russell naman to.
Ayan.
Jack Russell.
Russell, mga boss.
Ito, five thousand, tsaka Beagle, five thousand lang din. Mini.
five thousand. Ayan. Ito, pero naalala ro pa price niyan mga idol.
Opo.
Puntahan nyo lang.
Yun lang available natin sa ano, pagbalik ni Kuya, ayan, marami tayo pa-vlog.
Ayun, okay. Dinadaanan lang natin.
Opo. Ito, F ko.
So,
Pang, uh, shortcut na lang na ako.
ayan. Sige, sige. Kunan natin para para masundan din kita. Ayan, mga kasiti.
Malamig, malamig.